Ayan, magandang araw po sa lahat. Muli na po tayo nagbabalik sa ating YouTube channel. Ang trabaho natin ngayon ay maghanap ng gulay. Ito, oh. Kilala niyo po ba to? Pako sa Tagalog, fern sa English. So ito yung hahuntingin natin para may makain tayong gulay. Dito lang sa bukid dito pakalat-kalat. So kasama ko yung pamangkin ni Kuya Alex. Ayun o. Ayan, ang dami sariwang pako dito. Masarap po ito, ano, isalad lang. Ayan, gaganda. Pwede rin yung mga ano, yung mga kulot-kulot. Masarap lalo yun. Mga ganito, oh. Yung kulot-kulot pa siya. Ayan. Dami. Dahil kami lang dito. Di kami sinama sa ano, sa malayong lugar. Ngayon, sila-sila lang nila Kuya Alex na magkakasama. Tsaka si LJ. So kami mama ko. Dahil wala kaming pang ulam. Pako lang. Libre lang ito dito sa paligid. Kaya dito na lang tayo mamako. Saluyot? Saluyot ba yan? Parang hindi naman yata saluyot. <laughs> May bunga baga. Marami pala dito eh. Yun nga lang. Sana hindi ko matagpuan si Zuma. Magkakaway-kawayan kami ang dalawa. Ito pa, oh, ang dami oh. Ang lalaki. Wala bang ganito dun sa inyo?
Wala eh. Ganito lang nakikita ko palagi. Ganito.
Yung mga ano, mahahaba. Di yun kinakain yung ano, yung isang uri nito.
At saka dito ko pa lang nalaman na makain pa lang ng ganito.
Si Tito mo, paborito ito.
Akala ko lang damo lang.
Ano ito? Masustansya ito. Yung bagong ulan pa naman, nahugasan na yung gulay. Ang gulo ng vlog ko, ano. Kaya walang naghahawak ng cellphone.
Ano pa ba dito? Halika na po dong. Dito tayo. Hi, hello. Ang dami dito po dong. You know. Ito po yung masarap dito kasi sariwa pa. Tapos libre pa. Hindi mo kailangan bilhin. Dahil di kayo makakapunta sa sentro dahil wala kaming driver. Di kayo pareho marunong magpatakbo ng ano, tricycle. Marunong ka ba magmotor po dong? Marunong ka? Magmotor?
Motor.
Buti ka pa. Ako hindi ako tinuturuan ni ano, LJ.
Marunong ka naman po ata magbisikleta.
Magbisikleta lang.
Marunong ka rin yung magmotor eh. Matuto ka lang, balance lang. Pero iba lang kasi mabigat ang motor. Pag first, pero pag nasanay, magaan rin.
Ay, baga ang dami pa. Masarap ito. Kahit isalad lang. Yung binubuhusan lang ito ng ano, mainit na tubig.
Kamote ang nakasanayan eh.
<laughs> Common na sa amin yung ano, kamote.
Ano?
Common na. Yan, dahil pala dito ay. Ano? Oo. Grabe na yung ubo mo, ah. Namamahay na.
Pero may listahan pa ako na hindi pwede ng kwan.
Ano?
Ano mo lanot?
Ha?
Lanot.
Anong lanot?
Tubig din sa kilao.
Ah, oo.
Tapos lagyan mo ng kalamansi, asin at saka
Namamahay na nga sa, ano mo eh.
May bahay pala dito sa likod. <laughs> Ayun, may bahay po dito. <laughs>
Yung bintana, bakal.
Kakaibang kulungan yan. Minsan pag nagbablog kami, umuwi kami ng bitbit namin yung pako. Oo. Kasi sa pinupuntahan namin, maliblib. Mga ano, parang ganito, masukal. Mm.
Hindi naman bundok.
May bundok. May papunta sa ilog. Tatawid ka ng iyang ilog. Hindi, malakad lang. Iwanan ng motor kung saan pwede iwanan. Mm. Ganun pag nag-i-scout. Hindi lang basta sa ano, sa kalsada mahanap ng matutulungan. Lahat ng pwede mo ano, akyatin, akyatin mo. Ano pa ba dito? Di ba hindi mo naglalabas ang ahas pag maulan? Pero parang may gumagapang.
Bata ko sila matlog.
Dami pa baga. Oh, may pinutulan pala ng nyug dito eh. Gaganda po ng talbos ito ano. Mga sa bata pa. Dito na kami sa Kanubnuban. Matawag dito sa inyo? Yung ganito masukal. Madamo. <laughs>
Sa Bisaya, nakalimutan ko yung tawag sa Bisaya.
Dito sa Bicol, Kanubnuban.
Kanuglugan. Meron Opo. Sabi niyo.
Adlagan. Adlagan.
Hindi po, meron po may tawag doon. Sabi niyo. Nagpapaturo ko ng video. <coughs> Yun lang po.
Oo, yan.
Hindi.
Eh, lalo masarap yan. Hindi pa umano. Yung kaka, ano pa lang. Oh, di ba? Ang ganda. Pag dito ko sa probinsya, di mo kailangan mamili ng mga kung ano-ano.
Hindi po.
Sa paligid lang, makakakain ka na, hindi ka magugutom.
Mayaman po
Libre yung gulay, oh. Katulad nito, libre lang ito. Pag ano lang magrabas-rabas dito sa ano. Masukal nga lang.
Delikado nga doon.
Masukal lang po dito. Uy, sayang mga nyug dito. Hindi na lang kinuha, mga lokaron.
Yung sa amin eh, wala akong makitang ganyan eh.
Hmm?
Pag ko, ubos agad eh.
Ano ba sa inyo?
Kailangan ng nyug dun eh.
Dito, oh. Dito tapon lang. Tingnan niyo po. Hmm? Tambak pa yung mga naiwan na nyug, oh. Parang mga ano na to, lokaron ata. Yung hindi umaalog. Pag doon to sa amin, ubos na to. Pinakain na rin sa baboy. O kaya ginawang ano, suman. Doon sa Sorsogon, walang tapon. Pati yung mga ano na to, pinagpugup, anuhan. Natingting ko na yan. May sapa pala rito, oh.
Papa po, meron po.
Ayun, unatagpuan ko na yung sapa.
Hindi kami nagpunta, may linta.
Saan?
Dini sa papa din. Parang tubig. Pero nakulong na tubig, pero may linta.
Ito, ang dami. Talbos. Di ba dito yung kay Dong Henry?
Ah?
Dong Henry.
Hindi ko po alam.
Hindi mo kilala si Dong Henry. Yung nagdasal baga doon sa ano.
Hindi ko po kilala yun.
Hindi mo pa kilala si ano. Ito. Dami. Oh.
Dito.
Hindi yan.
Kunat na yun eh. Pero ganito po din siya, no?
Mm.
Kunat na yun.
Ito ang dami oh, sa baba, hindi mo nakikita. Hindi mo kasi kilala eh.
Minsan sa harap ko na, hindi ko pa makilala.
Ang dami pala dito. Nilinis pa. Mm. Ito, ang ganda. Ay, grabe ito. Pag napuno ko yung plastic, marami na to. Tapos mag-dive muna tayo dyan sa ano. Sa sapa. Joke lang. Hindi tayo magda-dive.
May parang din pala sila, no?
Mm. Malalim ba dyan sa may sapa?
Ha?
Malalim?
Babaw lang.
Mababaw lang.
Hindi ako nakaabot sa kalahati ko tubig.
Aray ko.
Dito na tayo dito, ng ulan.
Ha?
Malalim na ito.
Ayan po. May sapa dito.
Doon may butas din, no? May nahulog pa bunga sa kahalang.
Hmm?
Pabunga sa kahalang.
Pwede may pagong dito. Pwede pala mag-fishing dito.
Pwede rin. Bao, ba, ano tawag sa yung bao? Yung nalakad, hindi nakamang.
Ah, ano pa rin? Ah, tawag dito.
Pagong pa rin.
Pagong pa din. Mababaw lang pala itong sapa.
Mas mababa pag di nag-ulan.
Ah. Ngayon kasi naulan, kaya tumakbo na dyan yung tubig.
Marumi yan. Diyan na na bawas ang iba.
Oo.
May nakikita pa ako nalutang-lutang dyan.
Ay, ito lang may rambutan dito. May bunga ba? <laughs>
Santol ata to.
Rambutan yata. Dito. Okay.
<coughs>
So, nakarami na po tayo. Pwede na po ito. Isang kainan. Para sa mga mahilig sa gulay. Kung hindi naman sa mahilig sa gulay, ay lugi. Hindi makakain.
Kaya naman naiilan.
Lalo ko ubuhin yan. <laughs> Sa bagay, di naman naarawan pa yan. Fresh pa yan.
Ilang araw pa rin, dalawang araw ito.
Yung bago pinutol. Bago lang pala ito pinutol. So, pabalik na po tayo. Dahil nakarami na po kami. Pwede na po ito. Gulay. Salamat po sa CMJ Dito po lang Family, Kalingap Japan. Sa Team Tanod po, maraming salamat. Solid supporter ng Kalingap, maraming salamat po sa inyo. Sa patuloy niyo pong pagsuporta sa aming YouTube channel, LJ. May mga nadadaanan pa ako. Ito. Hanggang dito na lang po ang video na to. Salamat po sa patuloy niyo pong pagsuporta sa amin. God bless po. Bye-bye.